John fourteen six, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko."
Ang galing naman yan. Eh, yung John three sixteen, Juan three sixteen.
John three sixteen, gayon na lamang.
Mm. Mm.
Yun na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya binigay nila ang kanya niya ang kanyang buntong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak,
Binigay niya kun
kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Bye-bye!
<laughs> Bye-bye.
<laughs>
<laughs>